Ah?
O sige, payag na ba kayo?
Okay. Oo, basta uh, mabait ho anak ninyo.
Ay, naku, ang bait-bait-bait ng anak ko.
Hindi ho malikot.
Hindi malikot.
O sige, sandali lang ho at magbibihis lang ako.
O sige, dalian nyo lang ha, at malilate na ako.
Uh, magdala kayo ng isa, no? Souvenir.
Ah, uh, Missus, kayo ba'y walang plano magpaalaga?
Huh. Maupo ka muna, tatawagin ko lang anak ko.
Mm-hmm.
Halika, naku, tiyak na magugustuhan mo ang anak ko. Ang bait-bait niya talaga.
Mabuti naman.
Magkakasundo kayo.
Mabuti naman ako kung ganun. Eh, nasan ho ba yung baby ninyo?
Sino baby hinahanap mo?
Missus, malaki na ho pala ang baby ninyo.
Oo, ang anak ko, si Boyet.
Talagang hindi na baby. Ikaw, tuli ka na ba?
Hmm? Bakit? Anong kala mo sa akin? Hindi pa binyagan.
Pilosopo ka, no?
Ay, ay, naku, talagang cute ang anak ko. <laughs> Masyadong palabiro. Talagang cute na cute ang batang yan. Eh. Cute na cute.
Talagang cute.
Ay, naku! <laughs> Paano yan, Bert? Eh, bahala ka na sa kanya. Maiwanan ko na kayo.
Missus, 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 Missus,
Palagay ko, magkakasundo kayong dalawa. Maiwanan ko na kaya. Feel at home.
Hoy!
Missus, Missus, Ah.
Hoy! Alam mo ba, lahat na nag-aalaga sa akin ay ko, hmm?
Ay, Bert!
Ay, Missus, dumating na ho pala kayo.
Buhay ka pa pala. Ah, ang ibig ko sabihin eh, kumusta ka na?
Ah, ah. Mabuti naman ho.
Oh, kumusta si Boyet?
Mabuti rin ho. Bakit ho?
Wala ka namang palang pasa eh.
Ah, bakit?
Nagkasundo kayo?
Ah, oo. Magkasundo, magkasundo ho kami.
Wala kang problema?
Oh, wala.
Ay, sinabi ko na sa'yo, mabait ang anak ko eh.
Ay, naku, mabait ho, mabait ho.
Tingnan mo nga naman.
Wala ho kayong problema-problema.
Ah, ay, siya nga pala, magkano utang ko sa'yo?
Ay, bahala na ho kayo. Ano ba ang usapan ninyo?
Sa limang oras, limang piso kada oras, twenty-five pesos ano?
Hmm?
O ito, yung sukli, tip ko na sa'yo.
Uy, nakadoble pa. Sige, salamat ho. O, paano?
O sige.
Di, tutuloy na ho ako.
O sige, salamat din, Bert, ha?
Yung anak niyo, mabait ho talaga.
Ang galing mo talaga.
Ah, sige.
Ang galing mo talaga mag-alaga ng bata. O, eh siya nga pala, nasa nga pala si Boyet?
Ah, uh, uh, nandyan lang ho sa baba.
Ah,
Sige, okay, tutuloy na. Sige.
teka lang, ha? Sa ulitin, ha?
Ah, oh, wala.
Boyet, I'm so proud of you!
Maghawak-hawak tayo ng mga kamay. Ipikit natin ang ating mga mata at isipin natin si Arsenio.
Arsenio! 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 Oh, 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 oh. Naririnig mo ba ako, Arsenio?
Naririnig kita.
Naririnig mo ako?
Oo.
Bakit parang hindi kita marinig? Lumapit ka, Arsenio! Lumapit ka!
Lalapit ako?
Yes! Arsenio! Kaluluwa ni Arsenio! Arsenio! Malapit ka na ba?
Malapit na malapit na ako. Siguro naman nadidinig mo na ako.
Yes! Lumapit ka, Arsenio! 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 Chika! Arsenio! Lumapit ka, Arsenio! Oh. Nasaan ka, Arsenio?
Nasa tabi mo.
Arsenio! Iparamdam mong naririto ka na, Arsenio! Arsenio! Lalo mo pang iparamdam na naririto ka na. May butike.
Asan?
Ayun o.
Wala naman ah.
Hello?
Anong ginagawa mo rito? Paano ka napunta rito?
Uy, eh kagabi, di ba? Kumatok ako sa pinto. Binuksan mo.
Ikaw ba yun?
Oo. Tuwan-tuwa ka pa nga eh. Kaya, umangklang ako sa'yo. Pinitpit mo nga ako eh. Na para magbago kasal tayo.
Ha? Tapos?
Tapos, dinala mo ko dito sa kama. Hinubara mo ako.
Ha?
Oh. Ka pa nga eh.
Bakit ka pumayag?
Di ba sabi ko naman sa'yo, idol kita. Gagawin ko lahat, papaligaya ka lang.
Tapos?
Tapos nun, pinaghalikan mo ko.
Uh,
Ayan, sandamukan. Binigay mo sa akin dahil inuragan ka na.
uh,
Pagkatapos nun, sinisid mo ako. Tapos nun,
tapos?
sinabmarin mo ako. Uragon ka talaga! Uragon ka talaga! Uragon talaga! Uragon! Saan na? Ang bilis naman. Tumalamagat. Naglilihi ka na.